Pinabiliban si Belle Mariano ng mga netizen dahil lahat ng nakakasama niya or nagiging nanay niya sa mga ginagawa niyang teleserye or movie, talagang nagiging close siya.
The way she connect with every artist she work with, not just surface level co-worker relationship, but something deeper na having a lifetime connection with all the people that she encounters. Yung feeling na talagang off-cam ay talagang nanay na niya sa showbiz.
Talagang hindi matatapon ang isang Belle Mariano. At laging kapag movie at hindi niya kasama si Donny Pangilinan ay lagi nga siya ang bunso dahil napaka baby face ng kanyang mukha. Picture pa lang ang nakikita natin pero nakaka-excite nang mapanood ito. Paniguradong mag-iiyakan at tatawa tayo sa pelikulang ito.
Napak
Supportive naman ni Miss Maricel Laxa, talagang nakalike siya sa post ni Belle Mariano about sa movie na ito. At hindi talaga nila nakakalimutan na isama ang kanilang baby. Mapa Belle Mariano man yan at Donny Pangilinan dahil pati nga sa kanyang photoshoot ay kasama niya ang kanyang baby. Lalo na pag nag-out of town siya ay lagi niyang namimiss ito. Grabe na rin ang nabuong friendship ni JK at Belle Mariano. Talagang close na close sila. Pati na rin sa kanilang director at si Piolo Pascual. Sabi nga niya ay thanks Belle Mariano sa workout. Parang kapatid na nila sa pelikula. Mukhang parang sa totoong buhay ay kapatid na ang turing nila kay Belle.